Siyento Por Siyento. Live sa Net twenty-five.
Sinuspindi po ng Pangulong Bongbong Marcos ng isang buwan ang pagpapataw ng parusa sa mga e-bikes, e-trikes at iba pang sasakyan na pinagbawalan po na dumaan sa national roads para bigyan ng sapat na panahon ng mga driver na makapag-adjust sa bagong polisiya. Matatandang epektibo sana noong April seventeen, April seventeen, ang parusa sa mga lalabag sa polisiya na nagbabawal po sa e-trikes, e-bikes at iba pang kahalintulad na sasakyan sa pagdaan po sa National Road sa Metro Manila. Batay rin anya sa rekomendasyon na natanggap ng Pangulo, mananatili pong pagbabawal, mananatili pong sisitahin kayo ang mga natukoy na sasakyan sa ilalim po ng M M D A Regulation Number twenty-four dash zero twenty-two Series of twenty twenty-four sa piling pangunahing lansangan. Sakop daw po ng palugit ang hindi muna pagtitiket, hindi rin daw po muna pagbumulta, at hindi rin po kayo i-impound yun ho mga e-trikes, e-bikes, e-kuliglig. Bilin po ng Pangulo sa M M D A at ang mga lokal na pamahalaan dito sa Metro Manila kung paparahin, sisitahin yung mga e-bike at saka e-trike, walang maipakitang rehistro ng sasakyan, wala rin pong driver's license, ay ipaalam muna ang mga kalsadang maaari nilang daanan. Gayun din ang mga bagong pata- patakaran na ipinatutupad po ng pamahalaan. Hindi naman po binanggit ng Pangulo kung hanggang kailan ipatutupad ang palugit. Pakinggan natin ang Pangulong Bongbong.
Dapat bigyan naman natin sila ng pagkakataon para alam nila kung ano ba yung bagong rules, paano sila mag-adjust. At saka two thousand five hundred, laki multa niyan. Um, napakabigat na para sa kanila. So bigyan natin silang isang buwan para alam nila kung ano ba yung dapat nila gawin.
Yun po ha, malinaw ha, bigyan kayo ng isang buwan. Salamat kayo, mabait ang Pangulo. Kung hindi, kung ako ho, kung ako po yan, <laughs> tagal na kayo pinaguhuli. Mm-hmm.